Ma'am M C,
Yan po.
bakit ang laki?
Na, <laughs>
Bakit?
anong malaki?
Ang laki ng kaltas, oh.
<laughs> Grabe ka naman.
Kitang-kita sa noo.
<laughs>
<laughs> Bakit ka nandito?
Um,
Hindi ka nakatiis? Matagal na kitang viewers. Oo, wala ka namang balak umakyat siguro na ano ka lang, you know, kiniliti ka lang. Mm-mm.
mm,
And I'm sure hindi ka rin naghahanap.
naghahanap naman din. Kaso lang dapat yung seryoso.
Walang feeds dito.
Yung willing ano, willing.
Mm-mm. Naubos na ng mga nauna sa'yo.
<laughs>
Naubusan ka na ng paborito mo.
Grabe ka naman.
<laughs>
Meron pa natitira. Meron pa natitira.
Mm-mm.
Bakit din sa'yo naubos na ba din?
Mm-mm. Hindi man to page ah. Ito page to. Pwede siguro kung embutido. Na, na.
Baka, baka nga chorizo nga lang yan.
Hmm?
Hindi aabot ng embutido yan. Eh. Di ba?
Hindi abot? Aabot yan kapag manipis. Pero pag ganyan kakapal, matik yan hanggang balat lang. Mm-mm. Yung tipong pag naipasok ko, kala ko naipasok ko na, hindi ko alam, balat pa lang pala. Mm-mm. Ano naipasok mo na? Oo, kanina pa. Ah, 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 aray. Oo.
Mali ka. Maluwag lang noon. Kaya ano, akala mo hindi pa napasok.
<clears throat>
Kaya ganun.
Mm.
Overuse na. Ganun yun.
So, overuse ka.
Ay, hindi ah. Four years na ako walang ano, nasa abroad ako. Paano ako magiging overuse?
Ah. Hindi ka naman overuse, siguro overheat.
<laughs> Grabe ka naman.
Kung ayaw mo ng overheat, palitan natin.
Bakit? Ay, ano?
Overeat.
Hindi din. Wala. Walang ganun. Walang, walang ganun na nangyari.
Ah, hindi ka kumakain? Paano ka nabubuhay?
Ay, iba naman yung sinasabi mo kasi.
Uy.
Iba kasi yung biglang ano, man, o mano sa utak ko.
Pwede magtanong?
Ano? Depende sa tanong ah.
Ano vitamins mo?
Gatas.
Kala ko Vetracin.
<laughs>
Bitrasin Premium.
Pero,
<clears throat> Naghahanap ka?
bakit ba ang sungit-sungit mo? Oo, oh, naghahanap din ako. Pwede, pwede ka ba?
Huh?
<laughs>
<laughs> Nakakagulat ka. <laughs> Ay, Prince. Nanggugulat ka. Parang mauna ata ko ma-high blood sa'yo, no? Hindi mo ina-expect ganun sasabihin. Oo.
Bakit mo, bakit mo ba kasi ako pamimigay sa iba kung pwede ka naman, di ba? Hindi, joke ko lang yun.
Paalam ka muna sa asawa ko.
<laughs>
<clears throat> Mm-mm. So kung sakali man totoo yung mga sinasabi nyo, ibig sabihin makakatikam ako ng ano, iba't ibang uh, putahe.
Anyways, oh, syempre,
Mm-mm.
iba't ibang, iba't ibang itsura din.
Pero kung kakainin ka, kung kakainin kita, hindi ko kainin yung panlabas ha. Alam mo kung bakit?
Ay, ano, bakit?
Baka masebo eh.
<laughs>
May blood ako. Oo.
Grabe ka naman kung makapag ano.
Yung pinakaloob-looban lang yung akin. Mm-mm.
Ay, masarap yun.
Alam mo yung, alam mo yung baka kapag kinakain, sinusutsot yung buto?
<laughs> Oh. Ay, oo, yung ano, an ang tawag doon, yung malinamnam yun. Masarap yun.
Oo. Gusto ko yung malaman. Mm-mm. Kaya pag nagkita tayo, ang kakainin ko, yung susutsutin ko rin sa'yo. <laughs> Mm. Di ba malaman yun?
Siyempre, alaga to. Abi, naalagaan ko to, syempre malaman.
Mm.
Ikaw ba?
Basta, asahan ko yan. Laman yun.
Oo, syempre.
Baka naman pag sutsot ko, ang lalabas, puro taba. Ah. Huwag naman sana. Mamaya pag kumakain ako, hindi ko mamalayan, bubula bibig ko.
Grabe ka talaga.
Hmm.
Ginawa mo na. <laughs>
<laughs>
Ay, baliw ka talaga.
Baboy.
Alam mo, ayaw mo no, may, masebo na siya, madulas-dulas siya nun, di ba? Hindi ka na mahihirapan.
Mahirap tanggalin yung sebo eh. Pagkain mo, sabi niyo, parang kang nagmamouth to mouth resuscitation nun. Di ba pag May nakasabit-sabit eh.
O, di ba? O, di ba? Sa mga mga ano mo, na, na, na app mo, di ba?
Oh.
Napapasaya ka. Eh, kanina kasi ang high blood mo kasi. Dapat lagi ka, smile, wag lagi, huwag lagi stress. Ba't lagi ka kasing nagagalit?
Ah. Mm, pekto yan. Sa laki ba naman?
Nang,
Mm. Pero hindi ka talaga naghahanap ka?
Grabe ka naman. Hindi po, gusto lang kita makausap.
Oh, kita nyo? Alam na this. Mm. Pero naibigay ko naman yung satisfaction na gusto mo.
Oo, oh, nabigay mo naman yung happiness na
Mm. So tataba ka na niyan.
<laughs> hindi pa.
<laughs>
Grabe talaga siya.
Mm. Thank you sa pag-akyat ha.
Ay, thank you. Thank you, din.
Mm.
God bless.
Ano yan? Grupo nyo ba yan? P P G?
Ah, hindi, kami magbe-best friend lang. Five kami. Actually, nakapunta lang ako dito gawa ng mga kaibigan ko din kasi sabi nila sa akin, mag-up daw ako sa'yo kasi matatanggal daw yung stress ko.
Ah, okay.
At kung sakaling maghanap ako, baka makahanap daw ako dito.
Mm.
Pero hindi ako naghahanap. Kasi sakit sa sakit sa ulo ang mga lalaki.
Hindi stress yung tinatanggal ko dito. Alam mo kung ano? Ha?
Ano?
Hindi stress yung tinatanggal ko dito.
Pante.
Sebo. <laughs> Ang cute niya tumawa. <laughs>
Hindi, actually, stress reliever kita talaga. Lagi ako nanonood sa'yo.
Ah.
Hindi ako nagre-request.
Stress reliever mo ako.
Nag-request lang ako sa right ko.
Stress reliever mo ako.
Mm.
Ha?
Mm.
I-painkiller mo na rin ako. <laughs> Woo!
Ah, ano? O, di ba masaya ka na niyan?
Mm-mm.
Huwag ka na ma-high blood, ha? Lagi stay happy ka lang.
Depende. Bakit?
Magpapasko pa naman. Parang hindi ka aabot ng ano eh.
No.
Mag-New New Year pa naman. Kailangan mo magpa magpapaputok ka pa naman.
No.
Mm.
No. Oo. So, ano, dito na kayo lahat na magkakaibigan nanonood sa akin.
Mm, wala pa sila kasi nasa trabaho sila ngayon. Mga ibang lalaki nandito.
Oo, pagbaba mo dito, sama mo. Pagbaba mo dito, sama mo nanay, tatay mo, pati mga anak mo, pati mga pinsan mo, dali mo dito.
Ay, ba? Ano? Bakit naman?
Oh?
Isang ano? O, gusto mo lahat ng ano ko, ng barangay ko na.
Oh, kaya mo? Be sure ka, ah. <laughs> Sige. Maraming salamat ha, M C.
Thank you, thank you din po. God bless always.
Okay. Bye.
Okay, bye-bye po.